Nabas, Aklan. Takela. Hi. Hi. Yan, Nabas, Aklan. Hi.
Ligo! Ikos na. Halika na, ligo tayo.
Yan, maliligo na sila. Hello. Mainit pa.
Oh, malalim oh.
Take.
Lan.
Ah, malalim na. Ay, malalim anak.
Dito lang, mama.
O yan, dyan lang kayo.
Dito lang.
Yan, sasakay kami ng bangka.
Walang huli, walang huli, no?
Ayan, magbo-boating kami.
Dito pa lang, ang lalim na.
Ayan, hi, hi. Ayan, ang linaw ng tubig.
Ang lalim na dito pa lang, oh.
Go.
Mami, dito pa lang, ang lalim na.
Bye!
Madaming isda.
Hi, Takeru, Jen Jen.
Bye! Ano si Ate Yurika?
Bye!
May basura.
Yurika. Yan, bye. Bye. Yan, pupunta kami sa malayo. Yurika. Talik. Oh.
Ang galing.
Ang galing. Yurika, Tanoshi.
Mama, mama, hawakin mo. Ito yung boat nila, Tita Lena.
Hindi, kay Lolo to. O, desu ka? Hi. Ano, happy? Happy?
Happy, happy.
Happy? Tanoshi na. Yan, ang layo na. Oh, ang ganda ng sun. Diba? Bilog na bilog ang sun. Ayan. Lantsa yan, no, Kerile? Ayan, pabalik na kami.
Walang damit. Ay, ayun si Tita Lena. Ito si Tita Lena. Ito si Tita Lena.
Yan, may kumukuha ng isda.
Mama, wala nang damit si Tita Lena.
Wala nang damit?
Hindi, meron.
Meron eh.
Si Tita Lena, si Tita Julie, si Tita Becca. Oy!
Hi! Sabi niya, hi.
Ah!
Hi.
Ah!
Takero. Takero. Galing ah.
Ah! Oy!
Tita ka!
Uy! Ayan, nakabalik na kami. Ayan yung tiyo ko. Siya yung may-ari ng bangka.
Tita Julie!
1, 2, 3. Ang galing ah, wow. Mga macho. <laughs> Ayan, buhay probinsya. Buhay probinsya, game. 1, 2, 3. Ayan, buhay probinsya pa. <laughs> Ayun, pwede na maging ano ah, reyna ng bayabaw ah. Ayan yung tiyo ko, yung may-ari ng bangka. Pinahiram niya kami ng bangka. Thank you.